Hello guys! Ngayon ay makain naman tayo ng bunga ng sasa. For the first time nating kakainin ito. Pwede palang kainin ng hilaw.
Ito. Aba.
Kuya, pwedeng kainin ito ng hilaw?
Oo, tikman
Pwede daw nga ni.
Wow!
mo.
Yan guys, atikman natin ang bunga ng sasa.
Parang buko. Ang sarap, ano?
Ang sarap! Ano pang tawag dito?
Sasa, bunga ng sasa.
Bunga ng sasa.
Sarap.
Ayan guys, nakuha kami ng bunga ng sasa. Ayan, si Kuya Raniel po nagturo sa atin na pwedeng kainin ang bunga ng sasa ng hilaw.
Ang ganito ba?
Tuba! Ayan.
Ginagawa to ba po yan?
Oo. Hindi lang marunong nga rin magkuhan.
Paano nagawang tuba yan?
Nahampas daw pa ito.
Ah, parang inaano rin.
Ay daw.
Nakita ko sa kuhan yung pinsan ko.
Ah.
Naturuan ako. Eh, tinisting ko naman eh, bakit ayaw siyang kuhan.
Ah, para rin pong, o para rin sa inyong pagtuba.
Kailangan ay bata pa siya.
Kailangan, inapukpok, hindi katulad sa tuba, nakaritan.
Ito naman ay napukpok. Nakaret.
Nakaritan.
Para yung katas ay nalabas.
Ah.
Nalabas. Ito. Aba.
Yan.
Ito oh.
Yun, kasagaran, kuya.
Patingin daw nga.
Kuha ng kutsara dun.
Wow.
Parang buko.
Ate nang
Kuya, pwedeng kainin to ng hilaw?
Oo,
Pwede daw nga ni.
Wow, teka, teka, teka.
tikman ninyo.
Yan guys, atikman natin ang bunga ng sasa.
Parang nyog.
Yeah.
Parang buko. Ang sarap, ano?
Ang sarap.
Parang buko.
Kuya, masarap pala ito. Ang sarap.
Yan.
Parang ano, lasang mura.
Nagawang kaong.
Malagay sa ano, kaong.
Ang sarap. Ang tamis. Ang sarap, kuya. Yun na.
Ay, hindi. Nakuha po si ate ng tubig sa dagat. At tubigan.
Ah, ang tamis. Ang sarap. Be, ang sarap ng bunga ng sasa.
Ayoko na. Mami, huwag kang magdala ng ganyan.
<laughs> Sarap.
saling.
Eto guys, yan oh.
Sige, ma'am. Sige, sige.
Ako magawa.
Yan yung bunga niya.
Tikman naman. Kuwan ay may laman na kuwan.
Sarap.
May laman na para siyang mura, ano.
<laughs> Ayan.
Ito.
Laki-laki ng kun ay liit na liit ng laman.
Ayun na, may laki, oh.
Sarap. <laughs>
Yun, oh.